Siguro naman ay napanood nyo ano ho, kung paanong napahiya, laking pagkapahiya po na itong si Harry Roque. Tapos na kasi or, or enough na yung sagot niya, pero gusto pa rin kasi niyang uh, utuin, magpaligoy-ligoy, pahabain ang kwento na akala naman niya sa ganung paraan ay mapapaniwala niya ang mga nag-iisip nating mga kababayan. Hindi po. Napahiya dahil sinita ni Senator Sherwin Gatchalian. Ito yung matinding, matinding palata ngayon na itong si Maharlika. Ito yung uh, akusasyon na, naku po, sigurado, sigurado ang taong bayan ay lalong mag, magagalit dito sa isang ito na panggulo ng ating bansa at salot sa ating lipunan. Ito pong si Maharlika. Hmm. Muntik nang ma-cite in contempt si Harry Roque dahil sa natural niyang kabastusan. <laughs> Ganyan po kasi yung mga taong akala nila sila lang ang may alam sa lahat ng bagay. Okay? Akala niya siya ang pinakamaalam sa sitwasyong yan. Ang dami naman paligoy-ligoy. Pansin na pansin po kung paano, kung paano bilugin ang ulo ng mga senador netong si Harry Roque. Pero butata siya sa, sa nangyari. Dahil yun nga, uh, naku, muntik na talagang maipa-contempt. Ano, siguro mas lalong exciting talaga pag na-contempt etong si Harry Roque. Tignan nyo, nung masita ni Senator uh, Gatchalian, medyo tumino siya ng konti. Ano ho. Pero doon na, lalong nahalata kung paano siya mag-imbento uh, ng istorya. Okay, akala ko ba preparado etong si Harry Roque? Kahit kasi ordinaryong kababayan natin, makikita yung, yung talagang pagsisinungaling na itong si Harry Roque. Eto ha, eto na po yung sinasabi ko. Dahil uh, merong akusasyon etong si Maharlika na meron daw nag-utos, okay, para ipa-contempt etong si Harry Roque. Meron daw nag-utos. Naku, matindi. Sobra-sobra na po. Wala bang gagawin ang nasa Malacanang? Wala bang gagawin ang mga loyalista? Dahil sobra na, sobra naman ata itong mga ganitong binibitawang salita na itong si Maharlika. Matindi siyang magparatang. Hindi ba't yung mga taong ganito ay uh, maraming problema sa buhay? Kasi hindi na talaga normal itong mga paratang na ito ni Maharlika. Na kuno nga ay may nag-utos para ipa-contempt etong si Harry Roque. Ito po, basahin natin. Mga jutang Gina, Ginina virus, ayun, yan ang tawag kay Senator Risa Hontiveros. Ang totoong virus po ng ating bansa at ng ating lipunan ay yung mga katulad ni Maharlika. Umuwi ka dito para malaman mo kung ano yung hinahanap mo. Ang lakas ng loob kasi nasa ibang bansa. At Gatchalian, inutusan na naman kayo ni Lisa Tanas. So sino ba ang tinutukoy na Lisa, Tam- sa, sa, Lisa Tanas ni netong si, si Maharlika? Siguro naman ay alam na natin lahat kung sino yan.
Na i-contempt si Harry Roque. Yan, maliwanag. Inutusan daw ng Malacanang at ng First Lady, etong dalawa na uh, nasa hearing, si Senator Risa Hontiveros, knowing Risa Hontiveros, ano ho? Hindi kayang utusan, hindi kayang magpagamit, may sariling prinsipyo mula, mula noon hanggang ngayon. Kaya matindi etong paratang na ito. Matindi po talaga. Kaya, naku po, sa mga loyalista dyan, huwag naman po kayong pumayag na ginaganito ang namumuno ng ating bansa dahil iginagalang ko yung mga loyalista dahil uh, naging, naging pursigido sila eh, para manalo yung kanilang manok. Naging pursigido rin naman tayong mga Kakampink, ano ho. Yun lang kasi, kinulang tayo siguro sa puntong yon. Okay, pero yun nga, dapat talaga ay gawa ng or may gawin na. Dapat kayong mga loyalista ay hindi pumayag sa mga ganitong akusasyon na itong si Maharlika dahil hindi na talaga ito tama. Hindi na ito tamo. Tama. Kampon talaga kayo ng impyerno. Yung tawagin kampo ng impyerno ng isang taong galing sa impyerno at namumuhay sa kadiliman, abay, kakaiba rin. Kayo po, Miss Maharlika, ata ang kampon ng impyerno at kadiliman. Kayo ni na Harry Roque, ni na Glenn Chong. Tignan niyo naman po ang ginagawa niyo. Talaga, hindi niyo alam? Hindi niyo alam na salot kayo ng ating bansa. Hindi, hindi niyo alam na, diba, pinandidirihan kayo ng majority ng mga kababayan natin. At yung mga napapaniwala niyo, yun po ay yung mga utu-utu lang na mga diehard. Karamihan nga dyan, mga, mga trolls eh. O ano, ganyan ba? Yan na ba ang magiging buhay niyo? May problema kayo sa pag-iisip sa tingin ko. Ang mga katulad ni Harry Roque, Maharlika, yung Glenn Chong na yon at marami pang ibang diehard. Hmm, good luck.